Eto, wag nang magpatumpik-tumpik. 8,000 lang to.
Yun. Wala nang intro-intro, 8,000.
Oh, wala na intro.
Lilac yan, no?
Oh, lilac.
Ganda, 8K. Saan ka pa?
Oh, tapos, ang kinaganda nito, may bakuna.
7.5 na lang daw yan.
Kunin nyo na guys kasi binantayan ko na ng binantayan. Magaling tumakas eh.
Matakas ba?
Tumatakas. <laughs> Tingnan nyo, ayaw, ayaw talaga.
2.5 na lang yan, babae, boss.
Mura, no? 2.5, no?
2.5 na lang, oh, ayan, oh.
Ito ang original na pinanggalingan ng mga merle. Ito female. Ito male.
Ganda nga ng kulay, no?
Ah, ito pala female. Female, male. Deworm and vaccinated din sila. 7 na lang to. May bawas pang bahagya.
Ragdoll. Babae, magkano?
10K na lang po.
10K ragdoll.
Subscriber mo, sir.
Yun. Okay, kamusta mga boss? Araw na naman po ng Biyernes, October 6. Nandito po ulit tayo sa Bocaue, Bulacan, sa Tianggian ng mga hayop. Tinanghali na ako. Mag-aalas 9 na mga boss. Birthday kasi naiutol kahapon. Galing ako ng Pasig. Nakauwi ako 5:30 na mga boss. Tulog lang ng konti, no? Hindi na nga sana ako pupunta dito, kaya lang sayang din eh, kasi tatlong beses na nga lang ako sa isang linggo nagbablog, di ba? Kaya meron pa naman mga nagtitinda, no? Kaya lang yung iba, nag-uwian na. Ay, African lovebirds, oh. Magkano benta mo dyan?
Ay, ikaw na mag-vlog. Sige, sabihin mo na ang presyo.
Oh, sabihin mo daw presyo, magkano? 1K ang isa? 200 ang isa. Yan, ganun kamura mga African lovebirds dito sa Bocaue mga boss.
Ito yung tatlo.
Lance, may dala ka? Namimili lang. Dito muna tayo.
Hoy, boss! Good morning, boss Idol.
Oo, boss.
Good morning, boss. May tinda ako, boss. Vlog mo ulit ako, boss.
Sige lang.
Yan.
Wait ka lang.
Yan.
Ito yung lagi ko na ibablog sa Malabon. Ano ba pangalan mo ulit?
Yan. Calvin.
Calvin.
Oo, pwede rin Rodman.
Iba-iba.
Bye-bye. <laughs> O, Rodman na lang, boss.
Rodman na lang, para astig.
Rodman ng Bagong Baryo. Depensa Delikado.
Yun.
Batang Goba.
Sige, wait ka lang dyan, Rodman ha.
Yan, sige po. Dito lang ako, boss.
Dito muna tayo. O, Boss Dennis. Marami pa rin, no? Kita nyo, alas 9 na. Dahil pa rin mga nagtitinda dito, no? Eh, tulad ni Sir, oh. Sir, magkano Shih Tzu natin?
5K, choco.
5K, choco pa yan, ha. Napakamura naman. Seryoso ba? 5K?
Pwede rin tayo per kilo.
5K yung Shih Tzu niya, oh.
Ah, may chihuahua ako. Ito na lang available.
Ilang taon na yan, sir?
Ito, sold na to, kuya.
Yung choco?
Oo, ito. Merle.
Yung Merle?
11 months lang.
Magkano yan?
10 na lang ang asking ko.
10K.
2 balls.
Lalaki. Ito, sold na daw itong babae. Okay.
Negotiable pa naman yun.
Nego pa. Lagi ka naman dito eh, no? Sa Bocaue. Okay, dito naman.
Sino uli, ate? Sino uli?
Dragon fruit oh.
Magkano ba tawad?
10 po.
7,000 isa.
Apo yung atay.
Yung white, yung isa.
Ito po, 4-5.
Yung isa 4,500. 7,000 yung puti. Ang ganda pala ng mata ng ano, puti. Bay ay ano. Ayan oh. Sir, contact number meron kayo?
0935 35 477 9820.
09? Taga saan po kayo?
Ito lang, sa may John Nurse.
Okay, thank you sir ah.
Thank you po.
Ayan, kontakin nyo siya sir kung interesado kayo sa pusa niya. Maganda yung white nyo. 7K. Boss Dennis, kamusta?
Ito yung dala natin, dalawa lang.
Ah, dalawa lang dala mo.
Oo, kala ko kanina bumabagyo eh.
Malaki yung dala mo ah.
Mga big bone naman yan.
Big bone Persian.
Oo.
Magkano?
6'5 na lang to.
6.5 pati yung isa.
Itong isa.
Big bone din yan.
Big bone din.
6.5 din. Pareho lang ng presyo mga boss. Ayan, kung interesado kayo no. Dennis Magsipok sa Facebook no, hanapin nyo na lang mga boss. Bukas ba meron ka mga tuta?
Oo. Pang Malabon.
Ayan mga boss, abangan natin bukas oh. Yung mga tuta ni Boss Dennis. Ito naman si Sir, pusa rin yung paninda. Nabili na ba?
Di pa, sir. Medyo tatawaran pa kami.
Nagkakatawaran ba? Sige lang, sige lang.
Okay na po. Sige po.
Magkakano po ba yan?
Ito po, female natin, 7'5".
7.5.
Siberian Persian. Ito male, 7K. Exo Persian.
7K.
3 months.
Maganda rin ha.
Opo, ang ganda yan. 7K, sir. Sa ilalim, ganun din. Ito, Persian. 5K.
5K. Yan ang pinakamura mo.
Oo, hanggang 4.5. Bigay ko siya.
Hanggang 4.5 binibigay ni sir.
Ito, ganun din.
4 5K.
7K, sir. 7K, Exo Persian din.
Ah, 7K naman to.
4 months. Big bone. Flat face, semi. Yan. Ito, nakita nyo na yung tabi ko.
4,
Tabi, Siberian Persian tabi. Female, 3 months.
magkano?
7.5.
7.5.
Sir, contact number. Baka may gustong bumili ng mga pusa mo eh.
Apo. Teka. Ito po, sir.
Ayan mga boss, Facebook niya. Salamat sir.
Okay, thank you.
O Rodman, ano dala mo ngayon?
Morning, ito, Choco Brown.
Shih Tzu.
Tatlo, so ito.
Isa lang dala mo?
Yan, puro male yan, idol.
Ayun. Apat na Shih Tzu pala dala ni Rodman, no? Magkano naman?
5-5 lang, may bawas pa yun. Basta wag lang ako lolokohin, meet up na lang kami.
5.5. Ayun, ikaw pa lulukuhin, ano? <laughs> Hindi, yung iba nagtitrip, ano?
Oh, nag-trip yung iba eh. Wag lang tayo lokohin, di ba?
Oo.
Darating naman tayo sa gusto niyang oras eh. Saka magkita na lang kami sa ano, monumento, boss.
5.5. Monumento, ano?
Monumento na lang siya. Kung saan niya gusto, pwede rin sa MC Mall, Malabon. Ito yung contact number ko, 0905-844-6709. Pakicontact na lang ako, boss. Sa sure buyer dyan, boss.
Ito pa yung tatlo niya, oh.
Ay, yung tatlo ko. Boss, may vaccine na yan, boss, ha?
May mga vaccine na.
May vet card na yan.
Daming pusa ngayon, ah.
British yung nanay, tatay eh.
Magkakano dyan, sir?
Ano po? Ay, boss. Ito po, Persian natin, female. Tortoise. 7K na lang po.
Female, 7K.
Yung maliliit natin, sir. 6K, male.
6K male. Yung puti,
Itong pure white natin na exo Persian.
EXO, pakita natin yung mukha.
Apo, male. 6K na lang din po.
Ito, 6K daw.
Ito, ragdoll, babae.
Ragdoll. Babae, magkano?
10K na lang po.
10K ragdoll.
Mga subscriber mo, sir.
Yun. Chihuahua,
Chihuahua teacup, applehead. Lalaki. 8 na lang po. May bawas pa yan sa mga subscribers mo, sir.
8,000. May bawas pa. Ano po ba pangalan niya, sir?
CJ po.
CJ Tagasan.
Caloocan po, South.
Caloocan. Contact number?
0967-310-5056. Yun. Salamat po sa mga viewers ni sir. <laughs> Sir.
Okay, thank you CJ ah.
Salamat po, sir.
Parang ngayon lang kita nakita dito.
<laughs> Lagi tayo nasa hulo, sir. Hulo.
Malabon.
Opo, opo.
Okay, thank you ah.
Sir, salamat po.
Okay, tatanungin natin si Kuya kung magkano yung Shih Tzu niya. Kuya, magkano po sa Shih Tzu niyo? 4,500. Eh mga boss, no, medyo mura yung Shih Tzu ni sir, 4,500. Pati yung isa, 4,500 lang. Daming Shih Tzu ngayon, no? Thank you, sir ah. Ito pa si Kuya. Kuya, magkano? Magkano? 5,000. Ayan, iba-iba presyo ng Shih Tzu dito sa Bocaue, no?
Mag-ikot-ikot lang kayo, tsaka kung magaling kayo tumawad, ano, makakabili kayo ng murang Shih Tzu dito. Serama ni Raven.
Yes, good morning po.
Boss, parang ngayon wala lang ulit napasyal ng Bocaue.
Medyo busy eh. 4 months yata ako hindi nakapunta dito eh.
Ilan?
4 months yata.
4 months, oh.
Or magpo 4 months. Yan.
Ayan.
Yan.
Meron siyang Serama, syempre, no? Magkakano naman?
Sa lalaki, ay sa babae 800, sa lalaki 1.3. Pagka po pares mas mura kahit 1.8 na lang.
Pagka pares daw, 1.8.
Ang bloodline niya, Siyak bloodline.
Siyak Bloodline.
Bulek po yan. Ayan, bulek. Bulek. Tapos ito, may Oreo pa ako dito, boss. Ayan.
<laughs> Nasa bulsa. Magkano yan?
Sobrang liit eh. Ito kahit 800 yan. Lalaki din yan.
Lalaki rin, bata pa.
Oreo.
800.
Siyak bloodline.
Solid talaga yung mga Serama mo, no?
Ah?
Kita nyo naman yung tindig niya, oh.
Forward wings yan, forward wings.
Talagang puro, no?
Opo, puro. Pwede nyo akong kontakin po sa Facebook ko, Serama ni Raven.
Shit.
Ang profile picture ko is yung logo ko, color yellow. Or contact number ko na lang, 0937-938-518. Yan.
Okay, thank you, Raven.
Okay, thank you po. God bless.
Papi, ito 6 months lang yan. Ito mated na to eh.
Magkano to? Mini pin?
Chupin. Chocolate, na-stud na.
Chihuahua mini pin.
Oo, na-stud na yan. Ang umistad, chihuahua. Chocolate yun ang umistad.
Magkano?
7.5.
7.5. Buntis na.
Naasawa. Ano yun to? October 2 tsaka October 4. Ngayon lang, nung nakaraan linggo lang na-stud.
Sa pom mo?
6.5. Asa perfect lang.
Ha?
Perfect lang.
Ah, bakit?
No balls.
Ah, ganun.
No balls. Kaya nga perfect na kaya mababa. Churo.
6.5.
Chihuahua, 6 months.
Magkano?
6, parehong babae.
6,000 para yung babae.
Shih Tzu, 4-5 lalaki.
Ito, 4.5 lang, oh.
Persian, 7.5, big bone.
Yung isa,
Siamese, 1.5.
1.5. Siyempre, no contact number.
Pa rin, 0922-481-1045.
Good morning, Kuya Monching. Chow chow.
Chow chow, pair type. Last one. 7K, female.
7K. Female.
Pair type. White. Meron tayo dito mga poodle.
Toy poodle.
Yes. Isang male, isang female.
Ito, solid to, oh.
Red. Apricot. Male, female.
Magkano sa male?
7K, may bawas pa tayong bahagya.
Pareho na lang ng presyo.
Parehos na lang tayo ng presyo.
Yun, may bawas pa bahagya.
Bahagyang bahagya na lang.
<laughs> Kurot na lang yung bawas.
Kurot na lang, kurot. Boss Peter, ito mga pinanggalingan ng Merle. Isang male, isang female. Ito ang original na pinanggalingan ng mga Merle. Ito female, ito male.
Ganda nga ng kulay, no?
Ah, ito pala female. Female, male. Deworm and vaccinated din sila. 7 na lang to, may bawas pang Yeah.
7,000, Pomeranian.
To boss, size na lang to. Yung isa.
Ay, itong isa, size na lang.
Oo. Orange.
Orange.
Size na lang to, may bawas pang bagya. Bagyang-bagya na lang. Cellphone number 0966-815-4524 or FB ko na lang. Ito FB natin. Message na lang kayo dyan.
Okay, salamat.
Salamat, Boss Peter!
Belgian.
Oh, Belgian. Magkano ganyan tuta? Meron ako dyan eh.
6,000 Belgian.
Belgian. Babae talaga ba? Hindi. Parang babae. Belgian.
6K Belgian. Dito tayo kay Kuya Oli. Ano to, French?
Friends, oh boss. Babae, boss.
Hindi nakatayo tenga na yun, no?
Oo, boss.
Magkano yan?
10K.
10,000 babae.
Oo. Ayan, ang ganda ng kulay niya, oh. Timatak.
Ito namang isa, ito tayo tenga.
Oo, yan, tenga.
Maganda dala mo ngayon, boss, ah.
Oo, boss.
Lalaki naman to.
Lalaki.
Yam.
10K na lang din, 10K.
10K na lang rin daw.
Oo. 4 months. Tatlo na vaccine.
Ito naman,
Chinese Shar-Pei, boss.
Chinese Sharpei.
Ah, boss.
Yung mukha niya, lukot na lukot, oh.
Ah, boss. 5K lang yan, boss.
Tigpa 5K, eh, meron pa siyang tatlo.
Dalawang babae, isang lalaki.
Dalawang babae, isang lalaki.
Babae.
5K.
5K lang, boss.
Sa Shih Tzu mo, Shih Tzu ba yan?
Shih Tzu Dachshund.
Ah, crossbreed. Shih Tzu Dachshund.
Ah, boss. 2.5 na lang yan, babae, boss.
Mura, no? 2.5, no?
Ayan, 2.5 na lang, ayan, oh.
2.5 lang yan. Tatlong piraso pa meron, no?
2.5 na lang. O, tatlong piraso, dalawang babae. Lalaki. Meron tayong, ano, Chihuahua mini pin, boss.
Chihuahua mini pin.
Oo, 2.5 na lang din. Babae, lalaki.
Yan, 2.5, 2.5 lang yung mga yan. Crossbreed. Napakamura ng crossbreed ni Kuya Oli, no? Baka kursunada niyo yung mga tuta ni Kuya Oli. Kontakin niyo na lang siya, no?
Oo, negotiable pa yan, kuya.
Yung mga bawas pa yan.
0945-53-48573, Kuya Oli.
Salamat, boss.
Oo, salamat din, kuya.
Putik, no? Lakas kasi ng ulan kagabi. Grabe putik sa Bocaue. Ayan mga boss, nagbabalik si Boss Juni. Juni Mateo, no?
Juni Mateo, boss.
Yung tignan natin yung mga handfeed niya.
Ayan, boss, may available tayo mga kakatail, mga African.
Sa kakatail natin, boss, pwede tayo mag-release ng dalawa na may papel.
Ah, may mga papel yung ano.
Oo. Yung handfeed natin na may papel, 2.5 isa.
Pag may papel, 2.5.
Pag may papel. Pero pag walang papel, 1K to 1.5. Ayan.
1K hanggang 1.5 pagka walang papel. Ito lang yung may papel, kakatil.
Sa mga... Oo, boss.
Ito wala na to, no?
Oo, yung mga Alps, wala kaming papel niya ngayon eh. Na pang-release.
Dito naman magkakano?
Diyan, boss, 300 lang.
300 lang to mga to. Ayan, ang ganda na itong isang to.
Mga dilaw. Mga palid ang tawag sa ganyang kulay.
Ito, oo nga, ito pa yung mga ibang kakatil, oh.
Para siyang kupas na dilaw. Oo, yan. Mga iba pa natin kakatail. Diyan, 900 lang.
Ito mas mura, 900 lang, oh.
Medyo maliit pa kasi siya eh.
Ito pa, oh.
Yan, mga saddleback.
Saddleback, 900 din to.
Oo, boss.
Ayan, sa mga naghahanap ng handfeed na kakatil, no? Marami si Juni. Ito, gutom na tong isang to.
Oh, matatakaw talaga yung mga yan, boss.
Ito, 300 din to.
Oo, boss.
Ayan.
Yan. Tapos kung naghahanap din kayo ng mga parot na may mga papel, ayan, message nyo lang kami. Message nyo ako sa FB ko, Juni Mateo Birds, or sa number ko, 0915-313-2934. Ayan, mga
Okay, salamat boss, salamat. Ano yan boss, nagkabentahan na ba?
Oo,
Nakakuha ni sir.
Shoutout ka, boss. Dalawa lang.
Oh, shout out boss.
O, shout out doon sa misis ko. Nasa US.
Ayun oh. Yun.
Tani, love you. <laughs> Baka magalit na naman yun.
Ito, nabili ni sir yung isang Pomerania. Magkano sir? Magkano kuha nyo?
Secret. Secret sa kanila na yan.
Secret, secret pa, no?
Pero maganda presyo. Maganda presyo.
Ibig sabihin, pagka secret, ibig sabihin no, mababa yun.
Palagi ko ay napapanood. Ano, sir, palagi ako nanonood dito eh.
Oo, Peter Paul po, Peter Paul.
Ah, Peter Paul, ah, yun. Okay na.
Sige po sir, ingat po kayo ha. Kuya Kat, secret ang presyo, ibig sabihin, mababa.
Oy! Secret ang presyo, mababa.
Oo.
Alam mo na, di ba? Okay.
Naka-live ka ba? Naka-live?
Okay, bo. Oh.
Oh, shoutout sa mga followers ni Kuya Kat ha.
Portahan nyo po, Boss Peter Paul Cadiente.
Okay, silipin natin yung mga papi ni Kuya Kat, no? Ito, may chow-chow ba to?
Ito, unahin mo na to.
Ito, unahin na natin tong ano.
Ito, wag nang magpatumpik-tumpik. 8,000 lang to.
Ayun. Wala nang intro-intro, 8,000.
Oh, wala na intro.
Lilac yan, no?
Oh, lilac.
Ganda, 8K. Saan ka pa?
Oh, tapos, ang kinaganda na ito, may bakuna.
Tsaka the worm.
Oh, dalawang 5 in 1, Nobivac ginamit. Tapos, Vermifuge. Oh, sa dalawa, tatlo, apat.
Kaya pala kinuha ni sir yung isa.
Oo.
Wala nang patumpik-tumpik, 8K.
Wala na. Oh, 8K lang.
Ayan, oh, solid, oh.
Ganda talaga.
Oh.
Black pa yung kinuha niya.
Dapat ito na lang, no?
Oo. Di ba?
<laughs> Dito, Kuya Kat, ano to mga to?
Eto, Pom Chow.
Pom Chow.
Sa dalawa, tatlo, apat yan piraso Pom Chow.
Apat na pirasong Pom Chow, magkakano?
Ayan. Tigpa 5,000 lang to, may freebies pa din yan.
Yun ang sinasabi ko sa'yo.
Basta subscriber tayo ni Boss Peter Paul.
5K lang yan. Napaka-cute, oh.
Eto to. Chow Chow Labrador.
Magkano yan?
5K lang din yan.
Yan, yung mga nandito, 5K.
Oo, 5K. Tapos, meron tayong Maltese.
Ah, Maltese pala yan.
Oh, Shih Tzu Maltese yan ha.
Shih Tzu Maltese.
Babae, lalaki, 6,000 lang yan.
6K. Eto.
Eto, Pomeranian teacup. Eto, 8,000 na lang yan. 8,500 yan, 8,000 na lang.
Yun.
Siyempre, hindi mawawala to.
Puro.
Oo, pangmalakasan natin to eh.
Chow Chow.
Chow chow. Oh. 8,500 lang yan dito ha, mga bear type natin.
Bird type 8.5.
Ayan oh, 8,500. Puro lalaki na lang dito. Saka syempre, meron tayo dito poodle.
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 Yun.
7,500, lalaki.
7.5.
Opo. Tsaka ito, nag-iisang husky ko, babae.
Isa na lang.
Oh, 8,000 na lang.
8K na lang. Ayan, mukhang nakabenta na si, ano, no? Marami nang nabenta si Kuya Kat, oh.
Wala na, paubos na. Ilang piraso na lang, oh.
Oh, kaya ano pa hinihintay niyo mga boss, no?
Oo.
Message niyo na si Kuya Kat.
Message na lang ako. Ako lang sa kalam.
Kuya Kat Rodriguez, mga boss. Hanapin niyo sa Facebook.
Oo. Hanapin nyo lang.
Salamat. Okay, dito naman tayo kay Ate Lea.
Yan, good morning. Kala ko wala si Lodi eh.
Hindi, tinanghali lang.
Sabi ko, naku sayang, hindi ko na inabot si Lodi. Maaga to lagi eh. Eto Lodi.
Ah, dalawang Shih Tzu lang pala.
Actually, ano siya? Apat pa.
Apat na Shih Tzu meron si Ate Lea. Magkakano ba?
Eto. <laughs> Parang pulis nagtatanong eh.
<laughs> Nagmamadali, ano?
<laughs> O, eto Lodi, 5,000 to. Basta subscriber natin, 4K na lang.
Yan, tigpo 4K ang Shih Tzu ni Ate Lea.
Meron tayong 3,500, Lodi.
Ah, iba-iba.
Oh.
May mas mura, 3.5.
Mas malaki kasi. <laughs>
Basta Shih Tzu pinakamura, 3.5.
Yung 5,000 yung malaki-laki na yun.
Ito daw malaki, 5K. Ang dami niyang husky ngayon, ah.
Yan. Asking natin, oh.
Ayan, oh. Apat. Magkakano, Ate Lea?
Ang benta ko niya 9,000. Pero basta subscriber, 7,500 na lang.
7.5 na lang daw yan.
Kunin nyo na guys kasi binantayan ko na ng binantayan. Magaling tumakas eh.
Matakas ba?
Tumatakas. <laughs> Tingnan nyo, ayaw talaga.
Ito, Ate Lea, chow chow.
Ito, chow pom.
Ah, crossbreed chow pom.
Hindi ako nagpupuro pag alam ko talaga hindi pa.
Oo.
Kahit na maganda na yung itsura ng aso. Ano lang tayo, ito, 5,500.
Magkano naman yan?
Ang benta ko, 4,500 na lang.
4.5 na lang yan.
Subscriber. Kulang dila nito, sir. Oh. Hindi, ito.
Tapos, may mga Belgian din si Ate Lea. Sa Belgian, Ate Lea, magkakano?
Yung Belgian natin, ang benta ko 6,500. Basta subscriber natin, 4,500 na lang.
4,500 na lang daw to mga boss, Belgian. Ayan, sa mga naghahanap, meron pa si Ate Lea na tatlo.
Tinira ko isa niyan eh. Tapos meron po tayong Dachshund long coat.
Magkano?
1 year old and half. Ang benta ko po niyan dito 7,500. Basta subscriber, 6,000 na lang.
6,000 na lang daw yung Dachshund.
Tapos itong Pekinese ko, kandina po yan. Hit na siya ngayon, hit.
Pwede nang pa-stud.
Yes po. Baka nga na-stud na nito eh.
Pekinis. <laughs> Magkano?
Hindi ko alam eh. Ito po, ang halaga niya, 9,000. Basta subscriber, 7,500 na lang.
7,500 na lang daw yung Pekinis niya. Na.
Baka nga may stud na eh.
Nag-ihit no. Tapos yung mga budget meal, Ate Lea, 1,500 ba?
Ito, may budget meal tayo.
2,500.
Ito, ang benta ko nito, 3,500.
Ah, 3,500.
Pero basta subscriber nyo, 2K na lang.
Ayun, nakawala. 2,000, no?
Ayan na, sumasama na sa inyo.
Masama na sa akin, ha. Ayan mga boss, oh. 2,000 lang yan. Siyempre, no, contact number ni Ate Lea, eto, papakita ko sa inyo. Dito na lang kayo mag-message, no? Nalas Post. YouTube niya, meron din siya. Facebook. Yan, isa lang naman pangalan. Tapos ito yung number, siyempre, no? Yan.
Yan guys, marami kasi nagtatanong kung na may napili na ako dun sa page na ang pangako ko monthly isang pure breed. Ngayon nga, ang pamimigay natin pure breed na husky. Ngayong October 31 pa yon.
Pure breed na husky.
Talaga husky. Quality po ay bibigay ko. Yun, wala pa ako napipili guys kasi nga 31 pa yon. Kaya yung mga tinagalan ko talaga para yung iba makita nila mas makasali pa rin sila. Marami-rami ang makasali. Ha? Good luck na lang sa mananalo.
Yun.
Thank you.
Thank you, thank you.
<laughs>
So ayun mga boss, no, nakita na naman natin yung mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Bocaue. Okay mga boss, kita nyo, oh. Alas 10 na pero may mga nagtitinda pa rin. Okay, pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kita na ulit tayo sa susunod na video.